Ay, in one of the cases that I witnessed, nangutang na against ditong pera na kikitain. Halimbawa, ay, I borrowed 30,000, 100,000, may 70,000 pa ako matitira. Eh, hindi na tuloy.
Oo, yun.
Totoo yan.
Remember, isa sa sinabi ko sa yan,
Oo.
Yeah, ganun din nangyari sa akin before.
never spend, sabi ko sa kanya talaga, never spend money that you don't have.
Don't, correct. Because it is not money.
Yes.
Not yet, oo.
It is not money. Oo, until you have that. And then, doon naman, Chito, sa sinabi mo, you really have to live, hindi lang within eh, below your means
Exactly. Tama yan. Yes.
Totoo.
para maayos. At saka, maaaring nagtatanong ang iba ngayon na parang, eh, ba't mo naman pinahirapan ang sarili mo? Hindi. You choosing a small house rather than a mansion, hindi ka nagpapalit ng auto taon-taon, does not equate to saying na hindi ako masaya.
No, actually, ang gagawin ko talaga dyan is, when I earn money, iisipin ko lagi, how to earn more money, hanggang umabot sa point na yung gusto kong car, hindi ko na kailangan pag-isipin.
Sana pwede invest.
Bibilin ko na lang kasi change na lang yan.
Ganda.
Parang ganon.
Okay. Let's do Why is the Fast Talk. Okay?
Wow!
Kinakabahan ako.
<laughs>
Okay.
<laughs> Nasaan yung libro mo?
Nagawa ko ito pero kinakabahan pa rin ako.
Yes, book that.
Ah, mamaya, pagbalik natin.
Okay.
Chito, bagsakan, bardagulan.
Ngayon, bardagulan.
<laughs> Chito, Siopaw Burger.
Siopaw.
Mr. Suave o Mr. Handsome?
Mr. Suave.
Yes, yes, show, no show.
Yes, yes, show.
Parokya ni Chito, parokya ni Neri.
Para kay Neri.
<laughs> Yes or no? Uso pa ba ang harana?
Oo naman.
Yes or no? Pikon ka ba sa bashers?
No.
Yes or no? Open makipag-collab with SB19.
Of course.
Chito, yes or no? Seloso na mister.
No.
No.
Luto ni Neri na paborito mo.
Lahat talagang masarap eh.
Pinakamahal na regalo ni Neri sa'yo.
Kotse, binigyan niya akong kotse.
<laughs> Chito, complete the sentence. Nagigilty ako kapag?
Hindi ako nakapag-spend ng time with them.
Takot ako kay Neri kapag?
Hindi ako takot-takot dahil sa kanya, mabait siya eh.
Takot ako kay Chito kapag, Neri.
Takot ako kay hindi ako takot dyan. <laughs>
<laughs> Kinikilig ako kay Chito kapag?
Every day, lagi niya ako sinusuyo.
Siya lagi.
Aarte o didiskarte?
Didiskarte.
Sardinas, tuyo.
Tuyo.
Nagtatanim o aani?
Nagtatanim.
Binatang Chito, Tito Chito.
Tito Chito. <laughs>
<laughs> Paboritong regalo mula kay Chito.
Ngayon, yung may bahay.
Your favorite parokya ni Edgar song.
Nakakatawa, Silver Toes. <laughs>
Oh, sabi na Abi. Sabi na.
Pwede o hindi, sasabak muli sa showbiz.
Right now, hindi pa.
Pwede o hindi, papatol sa bashers.
I know.
Sa inyong dalawa, sino mas malambing?
Malambing, malambing.
Pareho, pero mas grabe ito maglambing.
Sinong mas kuripot? Sinong mas maluho?
Chito.
<laughs> Pwede ba yun? Pwede ba yun?
<laughs> Sinong mas in love?
Pareho.
Lights on or lights off?
<laughs> Off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Anytime.
Complete the sentence. Wais ako dahil?
Wise ako dahil napasagot kita eh.
Wais ako dahil na-inlove ako sa isang Chito Miranda.
Oh, ay, ganda, ganda, ganda. Good answer.
Best decision talaga, Tito Boy.
That's true.
Iba.